Um, Mayong adlaw mga hunters, no? May pakita ko sa inyo isang foot marker. Yan o. Yan. Yan ang foot marker. Malaki to eh. Yan. Foot marker talaga yan. Tapos sa orientation sa compass, yun. Naka northwest siya. Yun. Northwest azimuth. Tapos sa tinayuan ko, naka southeast. Sa east naman, yan. Sa east side, ah, sa west side, sa west side, yan. West, yan, may intersign. Ano? Naka mirror type. one, two, three. Yan ang naka mirror type na intersign. Pag titingnan yan sa salamin, intersign yan. Tapos may ito. Patungo na dyan. Yan. Naka west. Yan. Yun. Tapos sa north side, sa north side, you know. Yan, sa north side, talagang tubig. May sea pa sa north side. Yan o, naka sea. Tapos may slash. Ito. May slash pa to. Yun. Yan. Dito ang intersection niya. Sa south. Yan. South. Naka-wall na sa south. Dito na, ito lang south. Naka-wall. Tapos dito, ganyan. Ganyan lang oh. Tapos may malaking balit, baliti ba to? Tabi-tabi. Ito no. Yan. Ah, maliit lang itong baliti pero old na to guro.
Enter sign saya. Okay, mga katets.